Isang araw nang lumipas ngunit wala pa rin si Celso. Sobrang nag-aalala talaga si Celine sa kung ano ba ang nangyari dito. Kung saan-saan na rin nila hinanap ni Leia ito ngunit hindi nila matagpuan kung saang lupalop ito sumuot. Hindi kaya nakabalik na sa mundo namin ang aking kapatid? Nabiglang sambit ni Celine. Imposible ang sinasabi mo. Alam mong mahigpit ang bantay sa lahat ng lagusan. At isa pa, kung bumalik siya sa mundo nyo, magagawa ba niyang iwan ka lang dito? Wika naman ni Leia. Napatungo na lang si Celine. Tama ang babae. Hindi magagawa ni Celso na iwan siya roon at bumalik mag-isa sa mundo nila. Pero mas gugustuhin na rin niya ng ganoon kaysa malaman na napahamak ito sa mundong iyon. Ang mabuti pa, sa ibang lugar natin siya hanapin. Baka nadakip lang siya ng mga bantay. Alam mo naman ang kapatid mo, mas malimit manaig ang kuryosidad kaya laging napapahamak. Saad ni Leia sa kanya na pailing-iling pa. Bakas din sa anyo nito ang labis na pag-aalala sa binatilyo. Sumang-ayon naman si Celine sa sinabi nito at agad nga silang naghanda. Inayos nila ang kanilang kasuotan para walang makakilala sa kanila. Mas dobleng ingat ang kanilang kailangan gawin. May posibilidad kasi nga nahuli si Celso ng mga engkantong bantay. Maaaring pinaghahanap na rin sila. Kapag hindi pa rin natin nakita si Celso, kailangan na nating humanap ng matitirahan. Baka kasi nahuli siya ng mga bantay. Marami silang paraan para mapaamin ang mortal. Wika ni Leia habang naglalakad sila. Paano kung biglang bumalik ang kapatid ko at madatnan na wala na tayo? Pay pagtutol na tanong naman ni Celine. Bigla namang humarap si Leia sa kanya. Gagawa ko ng paraan kung paano niya tayo matutuntun kung sakaling bumalik siya. Meron naman akong mga kaibigan na maaari nating mapagkatiwalaan. Pababantayan ko sa kanila ang pagbabalik ni Celso. Hindi naman nakaimik si Celine. Naroon pa din ang kanyang pagtutol ngunit wala siya sa posisyon para kumontra. Kasalanan naman din kasi ni Celso kung, kung bakit siya napahamak. May ilang oras rin silang naghahanap kay Celso ngunit ni anino nito ay hindi nila makita. Hindi rin maamoy ni Celine ang amoy nito. Para bang bigla na lang naglahong parang bula sa mundong iyon. Maraming beses din na pumasok sa kanyang isipan na baka nga bumalik na ito o aksidenteng nakabalik sa kanilang mundo ang binatilyo. Ngunit kailangan niyang makatiyak.
Kulay kahil na ang buong paligid nang bigo silang umuwi sa bahay ni Lea. Huwag kang mawala ng pag-asa, Celine. Matatagpuan din natin si Celso. Kung sakali mang nahuli siya ng bantay at kasalukuyang nasa piitan ng mundong ito, gagawin ko ang lahat para makalabas siya. Pang-aalo sa kanya ni Lea. Malungkot siyang tumingin dito. Hanggat hindi ko siya nakikita, hindi ako mapalagay. Siya na lang ang natitira sa akin, sabi ni Celine. Nilukuban naman ng matinding kalungkutan si Celine at naalala na naman niya ang asawang si Miguel. Parang hindi niya nakakayanin kung lahat na lang ng mahalagang tao sa kanya ay mawawala sa piling niya. Samantala, wala pa ring malay si Celso. Kasalukuyan silang nasa gintong bahay. Akala ko ba, nagamot niyo na siya? Bakit hanggang ngayon eh wala pa rin siyang malay? Nag-aalalang tanong ni Miguel habang nakatunghay sa binatilyo na nakahiga sa gintong higaan. Epekto yan ng katas ng halamang gamot. Huwag kang mag-alala, magigising din siya. Maghintay lang tayo. Marahil eh, maraming enerhiya ang nawala sa kanya, kaya binabawi lang to ng katawan niya. Paliwanag naman ni Aris. Napapabuga na lang ng hangin si Miguel. Nahahati sa kasalukuyan ang kanyang nararamdaman. Pag-aalala sa binatilyo at pananabik na sa wakas ay magkikita na sila ng asawang si Celine. Mabuti pa ay magpahinga na rin tayo. Pare-pareha tayong walang sapat na tulog. Kailangan din natin ng pahinga. Turan naman sa kanila ni Janus. Ang mag-amang Robert at Berta naman ay nakamata lang sa mga nangyayari. Wala kasi silang ideya sa takbo ng pangyayari. Naghihintay lang din sila kung ano ang magiging kapalaran nila sa mundong iyon. Ang mahalaga sa kanila ay nakalayo na sila sa paulit-ulit na kinakaharap na problema. Matulog na tayo, anak. Hayaan na lang natin sila. Ang importante ay laging masarap ang bawat gising natin sa mundong ito. Wika ni Mang Robert. Oo na po. Huwag na lang tayong mangialam sa kanila. Basta sumunod na lang tayo. Tingin ko'y aasenso tayo kapag nagkataon. Wika ni Berta na malaki ang pagkakangiti sa labi. Ngumisi naman sa kanya si Mang Robert bago tinungo na ang higaan na nababalutan ng gintong sapin.
Kinabukasan pa, nagising si Celso. Agad na inilibot nito ang paningin sa hindi pamilyar na silid na iyon. Puro ginto ang bumungad sa kanya. Wow, ang ganda rito. Nasaan kaya ako? Totoo kaya na nakita ko si Kuya Miguel? O panaginip lang yun? Tanong ng binatilyo sa kanyang sarili. Bumangon siya at nagtungo sa may pintuan, ngunit bago pa niya mabuksan yon ay biglang bumukas yon at iniluwanon ang taong kanina ay iniisip niya. Pareha silang hindi agad makaapuhap ng sasabihin. Para silang naestatwa na ilang sandali ring nagtitigan. Hinawakan pa ni Celso ang kanyang pisngi at bahagya iyong tinampal ng kamay. Hindi nga ako nananaginip. Totoo nga. Totoo ka, Kuya Miguel. Naiiyak nitong sambit sabay yumakap sa kanya. Hinaplos-haplos naman ni Miguel ang ulo nito. Mabuti naman at nakita na tayo. Ang ate Celine mo? Tanong ni Miguel. Kumawala naman sa kanya ang binatilyo bago pinahid ang luhang naglagdas sa pisngi nito. Ang tagal ka naming hinanap. Walang araw at gabi na hindi ka iniisip ni Ate Celine. Minsan nga, parang sinisisi niya ang kanyang sarili kung bakit kayo nagkalayo noon. Malungkot nitong turan kay Miguel. Kung alam niyo lang kung gaano ako nangulila sa inyo, sana mapatawad niyo ako kung bakit napunta kayo sa ganitong sitwasyon. Wika ni Miguel. Matapos maglabas ng saloobin ay nagyakad na si Miguel na puntahan na nila ang asawa. Kami na lang ni Celso ang lalakad, sabi ni Miguel sa mga kasama. Sigurado ka? Tanong naman ni Janos. Oo naman, hintayin niyo na lamang ang aming pagbabalik. Sagot niya bago iginaya palabas ng gintong bahay ang binatilyo. Parang may pakpak ang mga paa ni Miguel, sa kabila nun ay naging maingat pa rin sila sa mga kilos. Mahirap na, mahirap na kasing mahuli sila. Hindi nagtagal, narating na nila ang isang komunidad. Simple lamang ang mga bahay na naroon. Nagpatiuna na si Celso sa isang bahay na nasa pinakadulo ng bahagi. Siya naman ay nasa likod lang nito at kanina pa kumakabog ng mabilis ang dibdib dahil sa pinaghalo-halong damdamin ng mga oras na yon. Ngunit nakailang katok na at tawag si Celso, wala pa rin tumutugon sa kanya. Pinihit na nito ang siradura, bukas iyon at saka sila tumuloy. Walang tao sa loob.
Agad na pinuntahan ni Celso ang mga silid ngunit wala siyang nakita. Mabigat ang mga paang bumalik siya sa nagsisilbing pinakasala ng bahay. Uh, kuya, wala sila. Baka may pinuntahan lang. Wika niya rito. Ngunit tila iba ang sinasabi ng isip niya. Sa tingin ko, Kuya Miguel, bago pa tayo dumating eh, wala na sina Ate Celine sa bahay na yan. Tura ni Celso habang naglalakad palayo sa lugar. Saan kaya sila maaaring pumunta? Tanong ni Miguel. Wala akong ideya, kuya, pero tingin ko naman, iligtas sila. Hindi naman pababayaan ni Leia ang ate ko kung sakali. Sagot ni Celso. Samantala, sa kabilang banda, sa kinaroroonan nila si Lina at Leia, nakarating na sila sa kanilang kaalaman ang pagsugod ng mga bantay sa kanilang tirahan. Mukhang lumilit ng ginagalawan natin si Lin. Ngayon na alam na ng mga bantay ang presensya ninyo ni Celso. Kailangan mas doble ingat tayo. Wika ni Leia na bakas ang pagkaalala sa mukha. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ni Selena. Iniisip ko kung bumalik na lang kaya tayo sa mundo ng mga tao. Saad ni Leia na nagpapamulgat pa ng mga mata ni Selena. Ano? Hindi ako maaaring umalis nang hindi ko kasama si Celso at hindi pa nakikita ang asawa ko. Siya ang dahilan kung bakit nandito ako ngayon. Wala ka na bang naiisip na ibang paraan? Wika ni Celine na hindi makapaniwala sa sinabi ng babae. Naiiling na lang si Leia. Pasensya ka na, Leia. Iyon lang kasi ang naisip kong paraan. Hindi mo gugustuhin na mahuli ka ng mga bantay. Oras na mangyari yon. At lalong hindi mo na makikita ang kapatid at asawa mo. Habang buhay ka nang makukulong sa mundong to. Sabi ni Leia. Napatitig na lang si Celine sa babae. Bigla siyang nalito sa dapat niyang gawin ng mga sandaling yon. Lumipas ang mga araw na patuloy sila sa paghahanap hanggang sa isang pangyayari ang mag-uudyok sa dalawang panig upang magdesisyon na lisanin ang mundo ng mga engkanto. Lumipas ang mga araw na patuloy sila sa paghahanap hanggang isang pangyayari ang mag-uudyok sa dalawang panig upang magdesisyon na lisanin ang mundo ng mga engkanto.
Bangon, Celine! May kung ano sa tinig ni Leia ang nagpagising kay Celine. Bakit? Ano nangyari? Tanong ni Celine na nagpabangon bigla. Ilang araw na siyang puyat dahil sa kakaisip sa kanilang sitwasyon at sa pag-aalala sa kapatid. Papunta na dito ang ilang kawal at bantay. Mukhang alam na nilang narito tayo. May palagay akong may nagsumbong sa atin. Wika ni Leia na sinabayan ng pag-aayos ng gamit. Natatarantang kumilos na rin si Selena. Ang mga mahalagang gamit lamang ang kanyang isinilid sa kanyang maliit na baga. Sa may likod sila dumaan para mailigaw ang mga bantay. Sa mahiwagang gubat sila nagtungo kung saan pinagbabawalan ang mga mabababang uri ng engkanto na magawi sa lugar na yon. Unang pagtapak pa lang ni Selena sa lugar na yon ay may naramdaman siyang kakaiba. Napakamisteryoso ng buong paligid, tila mayroong mga matang nakatingin sa kanila. Iba rin ang simoy ng hangin na dumadampi sa kanilang balat, para ba iyong malamig na yumayakap sa kanilang katawan. Saan tayo pupunta? Hindi nakatiis na tanong ni Selena. Sa huling lagusan, papuntang mundo ng mga tao. Tugon naman ni Leia. Ngunit hindi pa tayo maaaring bumalik sa mundo ng mga tao. Pagtutol ni Selena. Bumuntong hininga si Leia bago siya hinarap. Nagpadala na ako ng mga mensahe sa kapatid mo gamit ang mga maliliit na insekto ng kaalaman. Hahanapin nito ang amoy ng kapatid mo hanggang sa matagpuan siya. Hindi agad tayo papasok sa lagusan. Hihintayin natin siya dito. Ngunit hindi tayo pwedeng magtagal pa. Alam mong mapanganib na mag manatili dito. Marami nang nakakaalam ng tungkol sa inyo. At nakatitiyak ako, kahit saan man tayo pumunta, kahit dito ay masusundan nila tayo. Kung makakabalik ka sa mundo ninyo, mas malaki ang tsansa na makabalik ka muli dito upang hanapin ang asawa mo, kaysa mahuli tayo pareho at habang buhay na nila tayong ikukulong sa pinakailalim ng lupa. Mahabang paliwanag ni Leia. Hindi naman nakasagot si Selena. Piping dasal na lang niya na sana matagpuan ng insekto na inutusan ni Leia ang kanyang kapatid. Samantala, nagtatago din ang grupo ni Miguel at palipat-lipat din sila ng tirahan. Wala na tayong magagawa kundi ang bumalik sa mundo ng mga tao. Wika sa kanila ni Janus. Nasa anyo naman ni Miguel ang pagtutol sa nais ng engkanto. Hindi ako maaaring umalis ng wala ang asawa ko. Kung gusto niyong bumalik, kayo na lang. Pero maiwan ako rito.
Sagot ni Miguel. Nagkatinginan naman silang lahat. Ang mag-amang Robert at Berta ay hindi alam ang gagawin. Si Celso naman ay desidido ring magpaiwan sa mundong iyon upang hanapin ang kapatid. Paano kung bumalik na si Celine sa mundo ng mga tao? Tiyak na pinaghahanap na rin sila ngayon ng mga bantay katulad natin. Wika ni Aris sa kanila. Hindi magagawang bumalik ng ate Celine sa mundo ng mga tao nang hindi kami kasama ni Kuya Miguel. Natitiyak ko yun. Mariing saad ni Celso. Maaari nga, ngunit paano kung yun ang hinihingi ng pagkakataon? Wala siyang pagpipilian dahil katulad ng sitwasyon natin, e palipat-lipat din sila ng lugar. Kaya hindi kayo mapang-abot. Sabi ulit ni Aris. Lahat sila ay napipilan at hindi makaapuhap ng sasabihin. Aminado silang tama ang mga sinabi ng engkanto. Pinili muna ni Celso ang mapag-isa. Kailangan muna niyang makasagap ng sariwang hangin para mapag-isip. Bakit ba ganun? Kung kailan malapit nang magkita sina Kuya Miguel at Ate Celine, saka naman naging komplikado ang lahat. Himutok niya sa sarili. Makailang beses din siyang bumuga ng hangin dahil pakiwari niya ay sasabog na ang kanyang dibdib. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Walang may gusto sa nangyari. At isa pa, dahil sa'yo may pagkakataon ng magkita muli ang mag-asawa. Tura ni Janos na hindi namalayan ang kanyang pagdating. Ikaw pala. Minsan kasi dahil sa katigasan na rin ng ulo ko kaya lalong nagiging komplikado ang lahat. Matamlay niyang tugon. Tumabi sa kanya si Janos. Sa lalong madaling panahon, eh mapipilitan tayong lisanin ang mundong ito sa ayaw at sa gusto ni Miguel. Napatungo na lang si Celso. Isa iyon sa pinangangambahan niya, ang maiwan dito ang kapatid. Maraming takot ang namamahay sa kanyang dibdib ng mga sandaling yon. Hindi namalayan ng dalawa ang paglapit ng isang insekto na kahalintulad ng bangaw sa mundo ng mga tao. Dumapo iyon sa balikat ni Celso at inaamoy-amoy siya nito. Maya-maya ay lumapit ito sa tenga ng binatilyo. Noon lang din ito napansin ni Celso. Binugaw niya ang insekto ngunit naging makulit ito. Teka lang, isa yung insekto nang nagdadala ng mensahe. Wika ni Janus. Hinuli nito ang insekto at inilagay sa palad.
Anong mensahe ang gusto mong iparating kay Celso? Tanong ni Janus dito. Celso, pinaghahanap na rin kami ng mga bantay. Nandito kami ngayon sa mahiwagang gubat, sa may lagusan, papuntang mundo ng mga tao. Hihintayin ka namin dito. Sabi ng maliit na insekto bago yung lumipad palayo. Nagkatinginan naman silang dalawa at sabay ding napangiti. Pumasok sa loob ng bahay si Celso upang sabihin ang magandang balita. Ah, totoo ba yan, Celso? Hindi makapaniwalang tanong ni Miguel. Oo kuya, makikita na rin kayo sa wakas ni Ate Celine. Masiglang sagot ni Celso dito. Agad na naghanda ang grupo. Pinaliit muna ni Janus ang alagang hayop ng mag-ama upang hindi maging sagabal. Hinintay muna nilang dumilim ang buong paligid bago nila tinugpa ang daan papuntang mahiwagang gubat kung nasaan naroon ang huling lagusan. Sa pagkakaalam nila ay bukod tanging iyon, iyon lamang ang walang bantay dahil bukod sa bawal pumunta sa lugar na yon ang mga mabababang uri ng engkanto, tila may sariling buhay din ang mga puno doon na nagbabantay sa lugar. Ngunit bago pa sila makarating sa kanilang patutunguhan, may mga ilang bantay na ang humarang sa kanilang daraanan. Kayo pala ang mga taksil! Tukoy ng isang bantay sa dalawang engkanto. Hulihin silang lahat! Pinalibutan silang lahat ng mga ito. Humanda naman sila sa pakikipaglaban sa mga ito. Kanya-kanya silang palag sa mga nais humuli sa kanila. Saksi ang buwan sa mundong iyon sa nagaganap na labanan. Kahit mas maraming kalaban, nagawa pa rin nilang talunin ang mga ito gamit ang kanilang mga kapangyarihan. Mabuti pa, dito tayo dumaan, sabi ni Janus, na nagpatiunan na habang hila ang kamay ni Berta na kanina pa niya pinoprotektahan laban sa mga kalaban. Habol ang hininga nilang lahat nang marating ang bukana ng mahiwagang gubat. Nandito na tayo. Kailangan na natin silang mahanap bago tayo matuntun ng mga kalaban. Wika sa kanila ni Aris. Lahat sila ay tumango at saka sila nagpatuloy. Konting panahon na lang ay magkikita na rin sa wakas ang mag-asawa.